Hello guys, paano nga ba mag-request ng update dito sa payout information sa Facebook natin? Kung isa ka rin sa mga nagkamali sa pag-fill up o paglagay ng iyong payout information dito sa Facebook ay panuorin mo ang video na ito dahil ituturo ko sa inyo kung paano ito mapalitan. Dapat mo talaga i-double check ang iyong payout information dahil napaka-importante nito lalo na pagdating ng panahon kung ikaw ay magkakasahod na dito sa Facebook. Dapat i-check mo lahat ng info mo baka sakaling nagkamali ka sa paglagay ng iyong pangalan o kaya mali ang iyong nalagay na birthday o kaya wrong spelling ang mga ito. So make sure talaga guys na tama lahat ng details na iyong inilagay para pagdating ng payout ay hindi magkakaproblema pa. So ngayon ituturo ko na kung ikaw man ay nagkamali sa paglagay dito sa iyong payout account info ay pindutin mo lang itong update, at kung dito ka naman nagkamali sa paglagay ng iyong payout account owner ay pindutin mo lang din itong update. Halimbawa sa akin ay nagkamali ako sa paglagay dito sa aking owner birth date, click lang itong update, then dito before ka mag-proceed sa next step ay screenshot mo muna ito dahil dito ka nagkaroon ng issue. Pagkatapos ay pindutin mo lang itong contact payout support, then dito makikita mo kung ano ang gusto mong i-request ni Facebook. Halimbawa dito sa please select the product you are inquiring about, piliin ko itong in-stream ads, then dito sa what can we help you with, ay dahil nagkamali tayo sa ating info ay pindutin mo lang itong how do I update my payout account or financial information, tapos dito sa choose files ay ilagay mo lang ang picture na na iyong N N screenshot kanina, tas dito sa baba ay maglagay ka lang ng message na gusto mong i-request dito ni Facebook. Pagkatapos ay pwede mo na i-send, then antayin mo lang na mag-response sa'yo si Facebook at makikita mo yan dito sa iyong notifications kagaya nito. Click mo lang yan, din pindutin mo itong link. Tas dito makikita mo dyan sa baba ilagay mo lang dyan sa message tungkol sa gusto mong i-request dito ni Facebook at ilagay mo uli ang picture na N N screenshot mo kanina. Di ko na ipakita ang video kanina dahil hindi ko na i-record guys, pero meron naman dyan nakalagay. Then pagtapos na ay i-click mo lang dyan ang send, then after nyan mag-no-notif na naman si Facebook about sa request mo at ito yon. Dito sa your reply ilagay mo lang dyan ang gusto mong request ni Facebook, halimbawa ay ang birth date na ni-request ko kanina at ito yun. Make sure guys na tama na ang iyong inilagay para di ka na magkaproblema din. Dito ilagay mo lang ulit ang N N screenshot na picture kanina, then click mo uli dyan ang send, at pagtapos na ay mag-no-notif na naman yan si Facebook at makikita mo dito na na-update na iyong birth date at na-approve na ang iyong request. Para ma-sure natin na na-update na talaga ay titignan natin sa ating payout information. At ayan guys, na-update na nga ni Facebook ang request na ating ipinadala sa kanya. Kung kanina ay nakalagay ay nineteen ninety-nine zero eight eleven sa aking birth date, ay ngayon ay nineteen ninety-nine zero eight twelve na, so it means na approved na ni Facebook ang ating request. So ganun lang kadali guys, at kung nakatulong ang video na ito ay huwag mo kalimutan mag-share at mag-follow sa page ko. Maraming salamat.